Ngayon na lang ulit ako nagbigay ng bulaklak sa babae, mga vabe. Samahan niyo makipag-date si Beautification.
Ay mga vabe, meron kasing babae na araw-araw nagchat-chat sa akin kahit saang platform. Sa Instagram, Facebook, sa Facebook page ko, sa personal account ko, sa isa ko pang page. Consistent yun, chinachat niya ako dun. Pero nababasa ko yun. Pero hindi niya alam na nababasa ko yun. Ayan yun. Taga Cavite pa siya. Gusto niya daw ako makita sa araw ng birthday niya. Basta everyday siya nagchat-chat sa akin na gusto niya ako makita sa araw ng birthday niya. Imposible daw yun na mangyari, pero basta ganun. Kikitain ko siya ngayon. Pero may plano ako. May plano ako sa kanya.
Nagchat-chat din siya kay Nakcha, mga vabe, na gustong gusto nga daw ako makita, na yun daw yung wish niya sa birthday niya na parang imposible daw. Ngayon, inutusan ko si Nakcha na replyan yung babae. Ganito ang mangyayari, mga vabe. Ang alam ng babae, ang makikipagkita lang sa kanya ay si Nakcha. Dahil ang sabi ko, hindi ko kaya makipagkita today kasi nga busy ako, may meeting ako. Pero ang totoo niyan, kasama ako.
Sakto, wala naman akong gagawin. Pagbibigyan natin yung babaeng yun, kahit allergy ako sa babae, kahit bumubula yung bibig ko sa babae, sige! Bibili muna tayo ng bulaklak para sa kanya, mga babe. Parang maganda yung ganito. Ganito kaya ibigay ko? Yan na lang ang pinakaibang kulay, kuya. Sige, yeah. Yan na lang, yeah. Papasayin natin yung mga babae. Akala nyo, mga lalaki to, no? Mga bading to. <laughs>
Shout out.
Anong pangalan mo?
Cyrus.
Ayan, Cyrus. Shout out, Cyrus. Sagay ka sa vlog ko.
Shout out sa pamilya ko.
Ibibigay ko sa kanya. My God, nagawa ko ba to? Oo, nagawa ko to dati sa girlfriend ko. Pero malaking bouquet yun. Eto, para sa'yo, miss. Yeah! Miss, para sa'yo. Ay, ayoko nun.
Eto na mga vabe, magkasama na si Nakcha tsaka yung babae. Habang ako mga vabe nagtatago. Tingnan nyo kung gaano kagaling umakting si Nakcha.
Kausap niya kasi yung manager niya.
Naiiyak ako.
Bakit?
Wala, wala siya eh.
Tara na sila. Nakikita ko sila ngayon. Papakita ko sa inyo kung nasan sila. Ayun. Pupunta na tayo. Kinakabahan ako ah. Ano ba itong ginagawa ko?
Wait lang, mag-thank you ka.
Sabi ko, thank you.
Oo.
Sabi ni Nakcha, magbigay siya ng message para sa akin. Tapos yan din yung time na papasok na ako. Aakbayan ko sana siya kaso nakita niya ako agad niya ngayong birthday niya. Ang cute.
Ito yung boyfriend niya. Ay, boyfriend mo siya, di ba? O bakit?
Wala lang.
Birthday niya din ngayon. Birthday nilang dalawa. Anong third wheel ako ngayon ah? Lakas to. Ha?
Tayo daw muna.
Ako po ng boyfriend mo ngayon. Naunahan mo pa makapag-date sa akin yung ex-girlfriend ko ah.
Oo nga, no? Okay, inaantay ko din yun eh.
Ilan taon ka na ngayon?
24.
Ah, 24?
Di halata, no?
Ikaw?
21.
Ah, bata mo pa.
Nakakatuwa mga vabe. Kasi umiiyak na daw siya dun sa boyfriend niya kasi hindi niya daw alam kung paano ang gagawin, kung paano kami magmi-meet. Sobrang supportive ng boyfriend niya. Baliw na baliw daw sa akin yung girlfriend niya. <laughs>
Ano pong pangalan, kuya? Macjo. Macjo, shoutout sa'yo, kuya. Yeah, boy.
Sa'yo talaga to galing?
Oo, nakita ko yan sa vlog. Iba nga dapat ang ibibigay ko sa'yo eh. Malaking bulaklak.
Kaso?
Eh, ikaw na lang ang humusga kung mas pipiliin mo yan o yung malaking bulaklak. Makikita mo sa vlog. Pinaubayan na sa akin ng boyfriend niya <laughs> yung girlfriend.
Oo, di ba? Gayon lang. Gayon lang pa.
Ano yan? Matagal ka na niyang pangarap. Matagal mo na akong pangarap?
Oo.
Nako po. Malaki to, lagot ka. <laughs> Anong gusto mong kainin?
Taga Alfonso Cavite yung girl mga vabe. Dito siya nag-birthday sa Laguna kasi nagbabaka sakali siya na makita ko. Pag open ko ng message request ko kanina, siya agad yung bumungad.
Ko.
Ang nakalagay, "Hello beautiful, birthday ko na today." Medyo na-touch naman ako kaya eto na, kinita ko na siya.
Inuna ka namin.
Ay, thank you.
Pero okay lang ba i-vlog ko to?
Okay lang.
Okay lang.
Okay lang. Ah, nakikita ko naman!
Pero iba-blur ko yung mukha mo.
Ay, ano ba yun? Natulog ako. Pagising ko kanina, 9:50 something ka nag-chat, diba? Hi, happy birthday! La, nagra!
Hindi na alam gagawin eh.
Yung mukha mo!
Nung nag-reply ako?
As in.
Bakit? Wala na talaga siyang pag-asa. <laughs> Ang cute mo naman.
Hindi ka naman ganyan ka-clingy saan.
Oo.
Oo nga.
Mas clingy pa daw siya sa akin kaysa sa boyfriend niya. Bakit?
Wala lang.
So ayun mga vabe, nidate ko lang silang magjowa. Kumain kami ng mga street foods. Birthday naman nilang dalawa tsaka mansari din nila. Eh di sana all, di ba? Hindi makukumpleto ang birthday kapag hindi ka nagsimba mga vabe. Kaya naman magsisimba muna kami.
Magsisimba muna kami dahil birthday nilang dalawa. Hello po. Ano name niyo, te?
Idol, Mishi, Mitch na pizza.
Mitch na Pisa. Shoutout kay Ate Mitch. Kayo po yun?
Yes.
Hello po. Ano pare? Sisimba kami pare.
Sisimba ka pare.
Sim.
Simba lang kami mga vabe. Hingi ng tawad sa mga kasalanan, pasasalamat sa mga bagay-bagay, at kaunting kahilingan.
Para lang akong may anak oh. Masaya ka ba?
Oo, sobra.
Parang hindi naman eh.
Sobra?
<laughs>
Alam mo ba, araw-araw ka mo ko nagme-message sa IG, Facebook, yung Russell mo, tapos yung Burdagul. Tapos, ayun, syempre, pag Ano, medyo matagal na din na parang wala ka man lang response na natatanggap. Siyempre, panghihina ka ng loob. Tapos kanina, be, natutulog ako. Tapos pagising ko, Russell, kineme, kineme. Hi, happy birthday. Sabi ko, hello, love, beautiful! Uy, totoo ka mo.
Lagi ko nakikita yung message niya. Everyday talaga, nagme-message siya. "Hi, beautiful, keep safe. Hi, beautiful birth." Oo, nababasa ko yun, pero di ko lang pinapansin. Tapos, kaninang umaga, sabi niya, "Hi, Burdagul. Hi, beautiful. Bird." Sabi niya, "Hi, beautiful, birthday ko na." Anong sabi mo?
Yun lang. Nasad ako dun para naiiyak na ako.
Sabi niya, "Hi, beautiful, birthday ko na," tapos sad siya, ganto ganyan. Tapos hindi ko alam kung ano pumasok sa isip ko, nireplyan ko siya. Sabi ko, "Hi, happy birthday." Tapos ayun, sabi ko, "Gusto mo ba talaga ako makita?" <laughs> Masaya ka naman.
Sobra.
Masaya ka naman sa birthday mo?
Oo, sobra, sobra. No, sobrang saya ko. Thanks to Nakcha Mau, Mau, Mau. <laughs> Mau, yan. Thank you so much. Thank you, beautiful! Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Thank you so much, beautiful, dahil natupad yung kahilingan ng girlfriend ko. Sobrang saya niya ngayong araw. Totoo lang.
<laughs>
Kung alam mo lang, galing pa to Cavite. Ikaw lang talagang pakay. Kaya nagpapasalamat ako. Araw-araw ko din kaya pinagpe-pray na sana matupad yung kahilingan niya.
Bakit, kahilingan mo ba na ma-meet ako?
Oo.
Oo, baka. Ay, ako ba?
Sobra.
Oo.
Oo naman.
Alam mo ba, pangalawa ka lang sa binigyan ko ng bulaklak. Yung una yung ex-girlfriend ko, tapos ikaw sumunod.
Totoo ba?
Oo.
Ayun lang mga vabe, sobrang happy ko. Meron akong isang wish na natupad. It's time na para magpaalam. Happy birthday to the both of you. And happy monthsary. Sana all leche.